Dito ako sa palengke ngayon. Mamalengke rin. Ayan, pauwi na ako. Daming buko. Ito ang palengke. Minsan ko
Paglabas ko sa loob ng palengke, meron ako ipapakita sa inyo. Na-amaze ako ng sobra. Nakakatuwa. Diyan ako nabili ng mangga. Pero hindi ko napansin, may mga tanim pala dito. Ayan, kay tatay. Kausap ko siya dyan ng time na yan. Sabi ko sa kanya, Tay, paano niyo po ito napapabunga ng ganito kadami? Tsaka nagbubunga talaga siya kahit maliit pa lang. Ito kamyas yan, yan, yan. Kamyas yung hinawakan ko na yan. Nakakatuwa, di ba? Sana all. Binibenta nila daw yan, sabi nila. Sabi ni tatay, tinanong ko kung magkano yung puno ng sili na ang bunga is violet. Ang sabi ni tatay sa akin, one hundred pesos. O di ba nakakagulat, one hundred pesos. Sobrang nakaka-amaze yung presyo din. Kung ano yung ganda niya, yung presyo niya, ganun din kaganda. <laughs> Ayan, ta- talong yan, na bilog. Ewan ko kung ano pang tawag doon. Kalamansi, one hundred fifty sabi sa akin ni tatay. Binibenta ng one hundred fifty kasi marami raw bunga. Kahit maliit lang siya, hitik na hitik sa bunga. Tsaka, ang lalaki ng bunga talaga sobra. Kulang na nga lang pitasin ko. Ayan, no, tignan nyo. Hinawakan ko pa. Buti na lang hindi sensitive si tatay na okay lang hawakan. Mga binibenta niyang mga puno ng kalamansi, sili. Ayan yung isa yung kamyas. Marami pa dyan eh. Meron pa rin dyan upo. Ewan ko kung naano ko na upo na yan. Kung nakita dito sa camera ko, sa pagbibideo ko. Nakakatuwa ng sobra. Pero hindi po ako bumili ng time na yan. Kasi nga, ayun, gusto ko lang siyang tignan. Kasi talagang nakaka, nakakatuwang tignan. Maliliit pa lang pero hitik na hitik sa bunga. Ayan o. Paulit-ulit ko lang na binibidyo kasi natutuwa ako. Tsaka gusto ko rin i-share sa inyo. Mapapasana all ka na lang talaga.
Sa mga puno na yan. Ang gagaling nila magtanim, ano. Tanong ko, sabi ko kay tatay, bakit napapabunga nila ng ganyan? Sabi, fertilizer daw eh. Pero wala naman sinabi ko ng pangalan ng fertilizer. Yun ang mahirap minsan. Pag nagtatanong tayo, syempre, hindi talaga nila sasabihin kung anong klase yan, kung anong variety, o kung tama ba kung ano yung tatak, o mga, mga pangalan ng mga ini, ini-spray dyan. Ay, may ano pa oh, may kalamansi pa. Ang dami rin bunga ng, ay, anong kalamansi? Hindi yan kalamansi. Kamatis pala yan. Ayan. Naglakad-lakad na rin ako dyan. Tapos na rin naman ako mamili. Nabili ko na yung mga bibilhin kong lahat. Ngayon, ang hinahanap ko dyan yung e-bike ko. Nakasakay na ako that time sa e-bike ko. Kaso, may nakita ako na nagtitinda ng pandesal. Ayan o. Sa silang meron din yan. Nakakatuwa. Kaso di kami nakakabili ng anak ko kasi nasa highway. Ang hirap umistop. Walang mapaparkingan. Gusto ko itry yan. Ang, yung ano na yan, pandesal. Gusto kong tikman. Kasi nakakatuwa, di ba? Dati ang pandesal dyan lang sa pwesto, nandiyan dyan lang sa, um, naka ano lang, um, ang tawag dito, yung may mga pwesto-pwesto ba? Pupuntahan mo. Ngayon hindi, ano na, meron nang naglalako, di ba nakakatuwa, may pugon. Ang tawag ko dyan pugon eh, pero ang tawag naman ng iba, oven. Totoo naman. Minsan talaga, yung iba tawag oven. Eh ako gusto ko pugon. <laughs> Tama ba pugon? Nakakatawa ka. O, di ba nakakatuwa? Ang daming namili, ang daming bumibili siguro dahil masarap. Pero first time ko lang nakita dyan sa palengke namin, yung nagtitinda ng pandesal na yan, yung naglalako na yan. Ang bili-bili, o di ba? Kaysa um, lalabas ka pa sa bahay, kung nandiyan ka na rin naman sa palengke, o di ba bumili ka na ng pandesal. <laughs> Kung gusto mong mainit, di init mo na lang sa bahay. Ayan, natikman ko yan yung pandesal na yan pagdating sa bahay. Ang sarap naman. Sobra, o di ba nakakatuwa, no? Ang alam ko dyan, dalawa sila nagtitinda dyan. Yung isa nagsusukli, tapos yung isa naman, ayun, tiga balot ng pandesal. Ang binili ko dyan is twenty pesos. I know, ang binili ko dyan is ten pesos. Oo, yan, ten pesos.
Ayan, pauwi na ako. Saglit lang ako sa palengke. Ay, yung pandesal ko. Oh, ang galing. May nakakabili na. Matagal ko na gustong bumili pag pumupunta ako ng Silang. May nakikita ako na, yun nga yung pandesal nandoon sa ano, sa mga highway ba. Gusto ko makabili. Ayun, nakapag-try. Nakabili ako. Nakakatuwa.
Bihira lang may dumadaan dito kaya nakakapag-video ko. Hawak ko lang yung aking camera. Dito lang naman ako sa gilid tsaka mabagal ang takbo ko. Ayan, yung mga pinamili ko. Dito kami nagja-jogging ni Mister. Ayan, walang ganong tao ngayon kasi may mga pasok. Ang mga estudyante nasa, ano, ayan nga, nasa school, nasa room. Yun, school yan, yung malaking building na yan. Tsaka, nung nakaraan, hindi na kami nakapasok dyan kasi gawa siguro dahil may pasok na, may uh, mga estudyante. Namamalengke ako minsan tanghali na kasi para wala nang ganong sasakyan. Paunti-unti na lang yung nadaan. Ganda oh. Walang ganong sasakyan. Teka, i-stop lang ako saglit ha kasi iikot ko lang yung camera ko. Yan, let's go. Lakad na ulit tayo. Takbo na. Um, nakaano ako ng ano, helmet na pang bike. Sabi kasi ni Mister kanina, bago ako mamalengke, ano, sabi ni Mister, gumamit daw ako ng helmet. Yung kahit yung pang e-bike lang, kahit hindi yung pang motor. Kasi yung gamit ko lang naman e-bike. <laughs> Nagtataka siguro yung ano, nag, sabi niya, naka, naka e-bike ako. Naka, ito. Mabagal lang yung takbo ko. Mas mabagal pa sa ano. Mabagal pa sa bike. Ano ba yung takbo ko? Oh, ayan ang yung takbo ko. Mabagal lang. Kami mga estudyante. Ayun oh. Sa labas. Sabi ni Mister, mag-helmet daw ako. Wag daw ako yung sung cap lang o sombrero. Kasi nga, yun nga, syempre, delikado rin. Meron akong dinadaan ng highway na ano, kapraso. Umistop ako saglit. Pero tatakbo ulit tayo. Nang mabagal na mabagal lang. Ayan, share ko sa inyo. Pag ito napanood ni Mister, baka pagalitan ako. Kasi nag-i-e-bike ako. <laughs> Nagbi-video. May traktora akong kasabay. Ayan, mahal ko, oh, tingnan mo. Yan yung ginagawa dito.
Mabagal na mabagal lang yung takbo ko. Parang nasa ten lang. Andito lang ako sa gilid. Bihirang biha, bihira nang mag ano, magdaan ng sasakyan dito kasi tanghali na, anong oras na ba? Ayan lang yung share ko sa inyo. Papakita ko rin saglit yung ano, yung mga pinamili ko. Puro isda lang naman, tsaka yung hita. Medyo maganda yung panahon, nagkulimlim siya. Walang init. Nakalagpas na tayo ng ano, thank you Lord, yung sobrang init ba? Yung mga estudyante na pa-stop, na suspended ba? O na-cancel ng yung school kasi gawa ng sobrang init. Ayan, ngayon kulimlim ngayon. Galing ko saglit yung helmet, ay yung ano ko, yung mask ko. Kasi wala namang init. Hello, mahal ko. Ayan. For today's vlog, share ko lang to. Takbo, ulit tayo. Hindi naman ako nagmamadali eh, kaya nakakapag-video ko. Ayan, ang ganda, wala. Kulimlim lang. Ayan, doon na lang uli sa bahay ah. Kasi andito na naman ako sa highway. Loob kasi lang tong shortcut lang tong dinaanan ko, kaya nakakapag-video ko dito. Okay. Ayan, nandito na uli ako sa highway na dadaanan ko. Kaya stop ko muna itong video ko. Andito na ako sa bahay. Nakakatuwa naman. Uminit na sa labas. <laughs> Andito na ako sa bahay. Ito, pakita ko lang saglit itong mga pinamili ko. Bumili nga pala ako ng pinya, sixty pesos. Ayan o. Ayan. Baliktarin na lang natin. Ayan. Isang tangkal siya mahigit. Basta. <laughs> Yan ang tatak ng Kabitenya. Laging nakatawa, laging nakangiti. Ayan. Shout out sa may mga nagsabi sa akin ng lagi na lang ako nakangiti, nakatawa. <laughs> Ganyan po talaga ang mga Kabitenya. Habang nagbablog, hindi mawawala ang tawa at ngiti. Ito nga pala yung binili kong ano, pandesal sa labas. Doon sa naglalako. Sa labas, sa pa, ano, sa silang meron din nun eh. Kaya lang di ako makabili kasi highway na highway siya, di namin mapa-stop yung sasakyan. Bumili rin pala ako ng kalbasa kalahati. Ang kilo nito is forty pesos. Kalahati lang binili ko. Ayan o, ang ganda. Orange na orange o dilaw na dilaw siya. Magluluto kasi ako ng pakbet. Ay, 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 ay. Muntik pa malaglag. Okay, dyan ka muna kasi ipapakita ko pa itong iba ha. At huwag kang malikot <laughs> yung kalabasa ko. Gusto kasi tumalon. Eto, bumili rin ako ng Kamatis. <laughs> Nag-loading pa ako eh, no? Then, bumili rin ako ng talong. Medyo mura ang talong ngayon, forty ang kilo. Binili ko halagang fifteen pesos. Kamatis. Ah, mahigit to sa ano eh, kalahat. Hindi, mahigit sa one-fourth. Magkano bang binayaran ko dyan? Hindi ko na matandaan eh. Basta bumili ako. <laughs> Kita nyo naman, di ba? Then, bumili rin nga pala ako ng, doon sa suki ko, dadalawang piraso na lang. Hindi na ako nag-ikot. Dalawang pirasong carrots ang binili ko. Kasi magluluto ako sa isang araw ng, ano, menudo. Bumili rin ako ng luya. Ayan o, luya. Magkano itong luya ko? Ang mahal ng luya ngayon. two hundred kilo. twenty-six. Ito lang yan. twenty-six pesos na. two hundred ang kilo. Bumili rin ako ng sili. Ilang piraso lang. Pangsigang. Panlagay sa mga lutuin. Tapos, bumili ako ng, anong tawag dito? Patatas. Ba't naglo-loading ako? Bumili ako ng patatas. Ay, ba't parang may butas? Hindi ko napansin. Bumili ako ng tatlong piraso. Hindi ko na matandaan kung magkano yan. Basta, uh, sabi ang kilo, ninety pesos. Bumili rin ako ng sitaw. Napakamahal. one eighty ang kilo. Bumili ako tatlong piraso kasi magpapakbit ako. Ganyan lang yung mga binibili ko. Hindi ako bumibili ng maramihan kasi madalas naman ako pumupunta sa palengke. Kaya lang hindi ko na i-share kagad. Kasi ang hirap kaya mag-vlog doon sa palengke. Minsan may music, ang hirap mag-edit. Tapos minsan, ayun, pag ako lang mag-isa, habang mamimili, ang hirap. <laughs> Hirap mag, ano, mag-video. Pagkasama lang si Mister, yan. Tapos eto, bumili rin ako ng isang peraso. Lalagay ko sa menudo. Madalas ako napunta sa palengke, kaya pa isa-isa lang yung binili ko. Tapos bumili rin ako ng mangga. sixty ang kilo, ayan. Bumili ako ng apat na piraso. Hindi ko na rin matandaan kung magkano yan. Basta yung mga kilo lang natandaan ko. Bumili rin ako ng nuggets. Tsaka bumili ako ng hotdog. Ayan o, piraso, six pieces, ten pesos. Kasi iba naman, isang kilo, eh, ayoko bumili ang dami-dami nun, nai-stock lang. Kaya bumili ako ng six, ng ano, meron silang per-peraso. Ayan. Sobrang laki niyan. Siguro mga sa ilang kilo ba yon? Dalawang kilo? Hindi ko matandaan eh. Basta marami, malaki ang pack na yan. Pwede sila magper-peraso. Pero dun sa, sa may mga pakpak na kalahating kilo o kaya isang kilo, hindi sila nagpe-perperaso dun. Nagbukas na lang sila ng ano, ng ganyan. Para dun ka na lang kukuha. Eh, ang dami niya, na-stock lang. Tapos bumili nga pala ako ng, ano to? Ito yung manok na binili ko, hita. Yan, yan yung binili ko, hita. Tapos bumili ako ng galunggong. Ayan o, galunggong. Saan ko ito ilalagay? Dito. <laughs> Kasi, dyan, sa kailangan sa lababo. Dito tayo. Kailangan dyan sa lababo kasi dyan natin ilagay. Kasi ano, um, anong tawag dito? Hindi pwede dun sa kabila, malansa. Bumili rin ako ng isang peraso ng, anong tawag dito? Yellow pin. Ayan, hindi ko mabuksan eh. Basta yan, yellow pin yan. Igagata ko yan sa isang araw. Ayan o.
Bumili rin ako ng twenty pesos na, ano ba tawag dito? Tahong. Naglo-loading talaga ako. Kakapagod. <laughs> Mainit sa labas kahit na minsan nagkukulimlim. Pero at least hindi na katulad nung dating sobrang taas talaga ng ano, ng ano natin. Yun yung init. Ano ba tawag doon? Basta, naglo-loading ako. Yan. Bumili ako. Kasi iluluto ko na yan ngayon. Kasabay nung ano, pakbet saka ng pritong galing. Ano, dalagang bukid. Bumili rin ako ng um, tilapia. Yan, tilapia. Kulang-kulang isang kilo yung binili ko. Eto, ano ba to? Ayan! Bangus, pinadaing ko kasi mahilig ako, mahilig kami ng anak ko niyan. Kung hindi ipiprito, uh, iaano. Alam mo yung fish steak? Fish steak, tama ba? Di ba meron tayong pork steak, beef steak, ayan. Masyado siya madugo. <laughs> Sariwang sariwa. Ito yung dalagang bukid. Isang daan ang bili ko. Ang ganda. Sariwa siya. Dalagang bukid. Ayan o. Oh. Yan yung mga pinamili ko. Puro isda lang. Hindi ako bumili ng baboy. Ilang pirasong isda yung binili ko? Hmm, ilang piraso ba yan? Pasensya na, naglo-loading ako siguro gawa ng pagod at init talaga. one, two, three, four. Limang pirasong isda. Puro isda binili ko. Tapos ito, mahigit kalahating kilo. Itong ano na to, manok. Yan. Yan ang share ko sa inyo ngayong araw na to. Ay, thank you naman po at nakapag, ma-, may, may isi-share ako sa inyo. Nakapag-vlog ako dun sa palengke kahit sandali lang. Tapos napakita ko sa inyo yung ano, tinitinda ni tatay. Doon ako nabili sa kanya ng mga ano eh. Yun, binili ko dun sa kanya yung talong. Um, anong tawag dito? Ay, naku, pasensya na kayo kung naglo-loading talaga ako. Siguro dahil sa pagod. Yung tinda niyang mga ano, nakakatuwa yung mga tanim niya. May kalamansi, may sili. O, di ba nakakatuwa? one fifty daw yung kalamansi. Kasi malaki na, tsaka maraming bunga. Tapos may sili siya, may talong na bilog. Marami siyang tanim. May patola pa nga. Hindi ko napakita yung patola ata. Ewan ko kung titingnan natin kung nasagip siya ng aking video kanina. So, yan lang yung share ko ngayon. Yung mga pinamili ko. Ayan. Ayan ang pinamili ko sa palengke. O, hindi ko pa naaayos kasi kararating ko lang. Nagmamadali rin ako kasi magluluto pa ako tsaka pupunta ako dun sa ano. Dun sa nagtitinda kami dun eh, sa court. Di ba napakita ko na sa inyo yun? Yun. Nagtitinda kami doon ng kapatid ko. Sinasamahan ko siya. Pati ako nagtitinda rin dun. Yun, pang merienda. Kasi minsan may laro dun sa court. Wala pa namang bakasyon mga bata, pero minsan may naliligaw, yung mga dayo-dayo. Kaya nakapagtinda kami dun. Pang extra income na rin, di ba? So, ayan lang, i-share ko ngayong araw na to. Aking mga pinamili sa palengke. Ito. Aking mga isda. Until next time! Sa susunod na vlog na lang po uli. Yan po ang aking share ngayong araw na to for today's vlog.
Eto na, nalinis ko na yung mga isda ko. Ayan na yung tilapia, bangus na napakataba. Naku, napakasarap niyan, malinamnam. Tilapia, sariwa din siya. Halos lahat ng nabili kong isda, dalagang bukid. Ayan, gustong gusto paborito ng tatay ko yung dalagang bukid na yan. Yellow pin, mga sariwa talaga yung mga nabili ko. Naka-jackpot ako kanina. Dalagang bukid, ay ito pala yun. Dalagang bukid, ito is galunggong. Sariwang-sariwa din siya, hindi siya frozen. Minsan madalas talaga nakikita ko puro frozen na bibili ko. Pero ngayon hindi. Maraming isda ngayon, di ko alam kung bakit. Tsaka mga sariwa talaga siya. Ayan yung aking ano, manok. Puro hita yan. Nalinis ko na. Ilalagay ko na rin yan sa rep kagad. Maya-maya iluluto ko na yung tahong ko, tsaka yung ano, pakbet. Tapos yung prito, mamaya pa yun. Medyo late na yan kasi masarap iluto ang ano eh. Ang dalagang bukid pala ang ipiprito ko mamaya. Masarap yan pag bagong luto. Unahin ko muna yung tahong tsaka yung gulay kong pakbet. Yung prito maya-maya na yan. Siguro mga thirty minutes. <laughs> Para pag kumain ka masarap, di ba malutong? O, di ba? Yan. Comment kayo dyan, di ba masarap pagka kumain ka ng isda, sariwa, ay ano, um, malutong siya bago luto. Ito yung binili ko sa palengke. Konti lang to, halagang twenty pesos. Kasi ako lang naman ang kakain nitong tahong na to. Yan. Pinasingawan ko lang. Hindi ko na ginisa. Mas gusto ko yung ganyan eh. Pero ang gusto ni Mister, konti lang no, ilang piraso lang yung twenty pesos. Kasi eighty ang kilo eh. Ang gusto ni Mister, ginigisa niya sa sibuyas, bawang, tsaka sa ano, sa luya. Ako naman gusto ko ganyan lang. Tapos magluluto na rin kagad ako ng pakbet. Yan yung binili ko sa palengke. Charan! Ito na yung pakbet na niluto ko. Kanina yung ano, tahong. Pinakuluan ko lang siya sa ano, konting-konting-konting tubig lang naman. Parang pinasingawan ko siya. Tapos ito yung pakbet. Mamaya prito naman ang iluluto ko. Sarap!